Ano daw gusto ni Sara Duterte ay blood bath sa gagawing impeachment trial. Figure of speech lang naman daw 'yon. Hindi daw 'yun salita ng isang mabuting tao. <laughs> Sabi ni former Senator De Lima, uncivilized yung mga ganyang statement ni Sara Duterte. At yun nga, hindi daw yan magandang example sa mga kabataan, sa mga kababayan natin. Dahil ang isang leader, second highest leader of our country, dapat kahit papano makikitaan mo ng pagiging mahinahon, makikitaan mo ng pagiging patas. Ang nangyayari kasi, puro sarili lang ang iniisip. Self-serving na tinatawag. Sa lahat ng pahayag, sa lahat ng kinikilos ngayon ni Sara Duterte, pansariling interes ang nakikita ng mga kababayan nating nag-iisip ng matino, nag-iisip ng tama. Isa ito sa tingin ko ay kinatatakutan ng kampo ni Sara Duterte. Ang mabulgar, ang mabisto, yung tagong yaman na itong mga ito at kung paano sila nagkamal ng ganitong yaman. Simpleng buhay ko na. Pasimple ko na. <laughs> Mapagkunwari. Tuwang-tuwa naman yung mga DDS na matagal nang pinaglololoko, matagal nang winawalang hiya, matagal nang ginagago. Pero yun nga, tuwang-tuwa pa rin kayo, di ba? Isa ito sa pinaka kinatatakutan sa tingin ko ng kampo ni Sara Duterte. Ito pong mabulgar ang kanyang bank accounts. Bank accounts ni Sara Duterte bubulaga sa impeachment trial. Yan ang nakikita ng maraming eksperto. Yan ang nakikita na mangyayari sa trial na yan. Sara's bank accounts can be open to the prosecutors. Anti-Money Laundering Council will lift the lid on her financial transactions. Yan po ay ayon sa isang veteranong mamamahayag. Alam nila yan. Alam ng mga eksperto yan. So sa tingin ko, dito pa lang, makikita na ng sambayanan kung anong klase na pagkukunwari ang inihain, ang nilagay sa table na itong mga Duterte. Yun nga.